Yes, mga kabarangay, hindi kayo nagkakamali sa nakikita ninyo today. Dumating na ang inaasam nating magliwanag ang ating barangay sa gabi dahil medyo madilim at uh, sira na ang ating mga solar lights, di ba? So, uh, andito na at sinisimula na at ginagawa na at inilalagay na ang ating street lights. Hindi yan solar power ha. Yan ay manggagaling sa linya ng kuryente ng ating Batelec at talaga namang babayaran niya ng ating sangguniang barangay. Maibigay lang sa inyo ng ating sanggunian ang magandang serbisyo para sa ating pailaw. At yan na nga ang ating mga konsehal together with Kapitan, at talaga namang binisita na rin ang mga drainage at talaga namang uh, ang ating uh, solar power, no, not solar power nga pala ang tawag dyan. Ang mga drainage na yan ay nilinis na rin at uh, na-vlog ko na. So uh, ang street lights na ating inaasam ay natupad na. At nasa zone one na ang mga hukay hanggang doon sa zone three, may hukay na hanggang doon sa zone four. So uh, inilalagay na for this morning ang street lights natin at magliliwanag na ang ating kapaligiran sa gabi. Ayan. Kasi pag solar, pag solar lights lang mga kabarangay, hindi masyadong kalabo yung ilaw eh. So naisip ng ating sanggunian na bakit hindi na lang natin na idaan sa power supply, sa main power supply ng ating uh, Batelec, upang uh, ang ilaw ay talagang magniningning at magliliwanag ang ating barangay. So ang ganda niya sa gabi mga kabarangay kapag uh, nag-ooperate na yan. And bawat uh, distrito ay uh, ika nga ay maliwanag at uh, maiiwasan na ang mga aksidente, maiiwasan na ang mga iba't ibang uh, nagiging sanhi ng uh, pagbubuhol-buhol ng traffic and everything. At talaga namang ginagawa ng paraan ng ating sanggunian na pinangungunahan nga ng ating magaling na Kapitan Art Lirio ang uh, pag-aasikaso uh, ng ating mga proyekto. At salamat na marami sa ating uh, butihing mayor ng Tanauan, Mayor Sonny Collantes. At dininig ang ating hinaing at ang ating mga sangguni sa kanya ay pinagbigyan. At talaga namang ang hiling lang ng ating mayor ay disiplina ang kailangan nating mga mamamayan. Tayo makipag-isa sa kanya at ibibigay sa atin ang mga biyaya pa nating inaasam-asam para sa ating barangay. So pag binibigyan tayo ng biyaya, syempre sumunod naman tayo sa mga batas at patakaran ng ating sanggunian. Makiisa tayo at tumulong para sa ikaunlad ng ating barangay. Dahil ang kaunlaran ng bawat isa, ang kaunlaran ng buong barangay. Diba? So, huwag nating isipin ang ating sarili lang. Ang isipin natin ay para sa karamihan, hindi yung para sa sarili lang natin. Ika nga ay tayo ay makipag, uh, makipag-unite sa Ating sanggunian dahil ang administrasyong ito naman ay talagang nag-iisip ng mga paraan upang uh, masakatuparan ang ating mga mithiin na mapaganda ang ating barangay. And syempre, of course, malapit na ang tag-ulan. So ang isinabay na rin ang drainage uh, declogging, di ba? So ayan ang ating mga functionaries na talaga namang sa init at na tindi ng panahon ay uh, patuloy na nagtatrabaho para sa ating mga mamamayan dito sa ating barangay. And take note, kapag uh, nailagay na yan, ang uh, street lights na yan, naku po, ang liwanag ng daigdig ni Nora at ni Vilma, di ba mga kabarangay? So saan ka pa? So kailangan makiisa na lang tayo at makisuporta at ang lahat ng bawat uh, ika nga ay uh, komunikasyon para sa ating sanggunian ay ipagbigay lang, alam lang natin bawat isa. At nagpapasalamat ako at natutugunan ang mga pangangailangan ng ating barangay. And thank you so much for watching.